Okay, our vlog for today is maglagay na tayo ng ating mga soft drinks o mga pakols para sa araw na ito. Ngayon, tapos na ta dito sa ating mga ginagawa sa ref. Yan, punta naman tayo sa ating tiangge. Mag-arrange tayo dito. Manarapo tayo sa ating mga yabok. Daming alikabok sa ating displayhanan. Kailangan natin i-arrange. Yan. Nag-arrange ako dito guys sa kanang mga envelope. Ginlagay ko sa mga lalagyan para hindi sila mga intermediate. Ilagay ko sa lahat ng mga envelope, plastic envelope para makita man siya, no? O nanrapo ko dito, nanrapo ko din lapita sa ating mga display. Arrange natin to. O samahan niyo ako dito sa aking pag-arrange. Mega love shout out to everyone. O ngayon guys, mag-arrange na ako dito. O samahan niyo ako dito sa aking paglinis sa ating mga items para sa ating maganda tingnan ang ating store, mga set up ang ating mga ano para makita sa ating mga customers kung nandyan ang mga items na kailangan na nila. O dito.
Okay guys, tapos na tayo arrange sa ating mga display natin. I-arrange na tayo. Ganyan, dyan, dira. Dami-dami ng mga kulang-kulang naman sa ating mga Efficascent. Yan. Ang ating school supply, ilagay na natin sa mga envelope para hindi siya makayabok, hindi siya makadumi. Yan, muna lang na guys. O, dire, tapos na ta dire. Sa mga sabon natin, arrange na tayo dyan. Okay, mao lang to guys. Thank you, thank you sa lahat nga nag-support. Nag-ready na ko diri sa akong live guys. Dito na lang, nag-ready na ko sa akong liit. Nag-set up ako para sa live na ko ngayong hapon o mag-upload na ko sa aking premiere. Okay, bye-bye.